Sonshine Radio Report.
Ikaapat na Provincial Joint Security Control Center meeting isinagawa para sa paghahanda sa nalalapit na twenty twenty-five elections. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Lorna Hernandez. Kapar Lorna.
Yes, kapartner, matagumpay na isinagawa ng Pangasinan Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Roliford J. Capoquian, Provincial Director, at ik- ang ikaapat na Provincial Joint Security Control Center O Center o P J S C C meeting sa Magil- Magilas Multipurpose Hall, Camp Governor Antonio U. Sison, Lingayen, Pangasinan, katuwang ang iba't ibang ahensyang pangseguridad at panghalalan. Pinangunahan ng pulong ni Attorney Erickson Organiza, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Pangasinan, na dinaluhan ng mga pangunahing opisyal ng Philippine Army, Philippine Coast Guard, N I C A Pangasinan, P P C R B Pangasinan. Tinalakay sa nasabing pagpupulong ang mga mahalagang ahen, a, ahensya or ag, ahen, agenda tulad ng mga update sa election areas of concern, pagbabasa ng opisyal na resolusyon, mga naitalang insidente ng pamamaril at iba pang election-related incident, at mga paalala at direktiba mula sa COMELEC. Layunin ng aktibidad na palakasin ang ugnayan ng bawat ahensya upang matiyak ang mapayapa at maayos na halalan sa buong lalawigan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Sonshine Radio Report.
Samantala, Alaminos City, inanyayahan ang mga kababayan na makiisa sa serbisyong handog ng Pag-ibig on Wheels ng Pag-ibig Fund sa Mayo at trese. Ang detalye ng balita mula kay Barbien Bergabilla. Barbien?
Inanyayahan ng Alaminos City Government ang mga kababayan nito na nais maging miyembro ng Pag-ibig Fund na makiisa sa Lingkod Pag-ibig on Wheels sa darating na Mayo at trese ng taong ito. Gaganapin ito sa Plaza Marcelo, Poblacion sa nasabing lungsod na magsisimula sa ganap na alas, alas nuwebe hanggang alas kwatro ng hapon. Kabilang sa mga serbisyong handog ng Pag-ibig on Wheels sa, ng Pag-ibig Fund ang pagpaparehistro bilang miyembro, pag-aalam ng savings at member records, pagsumite ng aplikasyon para sa multi-purpose loan o Provident uh, Benefits Claim, pagkuha ng Loyalty Card Plus, pagtuklas ng iba't ibang benepisyo at programa ng Pag-ibig Fund. Sa mga interesado ay kailangan dalhin ang isang valid I D, birth certificate at marriage certificate uh, at marriage certificate para sa kasal na. Para sa Joseph Davis, kung magkasibihan, Vergabinya kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Sonshine Radio Report.
Dagdag pambalita, official ballots para sa twenty twenty-five national and local elections dumating na sa Pangasinan at La Union. Ang detalye ng balita mula kay Marshila Balog. Marshila.
Umabot sa kabuuang three thousand seven hundred nine boxes ng, na naglalaman ng official ballot para sa twenty twenty-five national and local elections ay dumating na sa Pangasinan at sa La Union. Mula sa bilang na nasa two thousand eight hundred sixty-nine ballot boxes ang inihatid sa lalawigan ng Pangasinan, habang ang natitirang eight hundred forty ballot boxes ay natanggap ng lalawigan ng La Union. Kilala ang Pangasinan bilang ikaapat na maraming tao sa bansa na may two point one milyong botante, habang ang La Union ay nasa five hundred thousand. Tiniyak naman ng La Union Election Officer Assist-, Assistant na si Marco Dominic Labaro na mahig-, mahigpit ang pagbabantay sa mga nasabing ballot boxes habang ang mga ito ay nag-, maibahagi sa mga clustered polling precincts. Nakatan-, nakatanda namang, nakatakda naman ngayong araw ng Martes, Mayo sais, ang final testing and sealing ng automated counting machines o A C M S para matiyak na mas na nasa maayos ang kondisyon ng mga makina bago ang araw ng eleksyon. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, partner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Sonshine Radio Report.
Sa iba pang mga balita, B J M P uh, Region one at DOLE Region one nagkaroon ng pagpupulong para suportahan ang P D Ls at ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng livelihood at trabaho. Ang detalye mula kay Kamar Lerna Hernandez. Kamar Lerna.
Nagkaroon ng pagpupulong ang mga Bureau of Jail Management and Penology Regional Office one at Department of Labor and Employment Regional Office one para mabigyan ng tulong ang mga vulnerable sector kagaya ng Persons Deprived of Liberty o P D Ls at ang kanilang pamilya. Kabilang sa diskusyon ang kaugnay sa DOLE Integrated Livelihood Program na maaaring mai-offer bilang tulong pangkabuhayan sa mga kwalipikadong P D Ls na magkapagsimula ng bagong buhay matapos ang kanilang paglaya. Kabilang din sa itinalakay ng mga programa para sa pamilya at mga anak ng P D Ls kagaya ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD, Government Internship Program o G I P, at ang Special Program for the Employment of Students o S P E S. Tinalakay din ang posibilidad na pagkaroon ng child labor ng ilang mga anak ng P D Ls, kaya hinikayat ng DOLE ang B J M P officers ng, uh, ma-, na magsumite ng mga pangalan at impormasyon ng mga anak ng P D Ls para sa tamang intervention sa pamamagitan ng Child Labor Prevention and Elimination Program o C L P E P. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Sonshine Radio.
Samantala, deployment ng automated counting machine sinimulan na sa bayan ng Asingan itong Lunes, Mayo singko. Ang detalye, alamin natin kay Kapar Sheila Balog. Kapar Sheila.
Sinimulan ng Commission on Elections sa COMELEC Asingan nitong araw ng Lunes, Mayo singko ang pag-deploy ng automated counting machine sa bayan ng Asingan. Kabilang din sa i-deploy ng mga ballot boxes at iba pang election materials para sa darating na May twelve national and local elections. Ang mga nasabing kagamitan ng COMELEC ay inihatid sa limampu't isang cluster precincts ng Asingan. Samantala, nakatakda ngayong araw ng Martes, Mayo sais, ang final testing at sealing ng mga gagamiting E C M upang masigurado na maayos ang mga ito bago ang eleksyon sa susunod na Lunes. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, partner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 Sonshine News Sonshine Radio.
Samantala, B F A R Region one nagtalaga ng bagong mangingisdang direktor ng rehiyon sa katauhan ng isang dating pastor at mangingisda. Ang detalye mula kay Kapar Bienberg. Gabi niya, Kapar Bien.
Itinalaga ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Ilocos Region bilang ikadalawampung Regional Fisherfolk Director o mangingisdang direktor ng Rehiyong uno ang isang pastor at mangingisda na residente ng Bangar, La Union. Kinilala, kinilala ang bagong Regional Fisherfolk Director o R F D na si Michael Bawas na kasalukuyang nagsilbi bilang presidente ng Mindoro Fisherfolk Association, Municipal Farm Chairperson at isang pastor sa kanilang komunidad. Sa kanyang termino bilang R F D, nais na ni Bawas na mas lumawak pa ang kaalaman tungkol sa pangisda at matugunan ang pangailangan ng mga mangingisda hindi lang sa Bangar kundi sa buong rehiyon. Nais din ni Bawas na ipalaganap ang kamalayang pangkalikasan sa hanay ng mga mangingisda. Sa loob ng isang buwan, si R F D Bawas ay magsisilbi bilang mangingisdang direktor at bitbit ito ang boses ng mga mangingisda at ang pangako ng pagbabago, malasakit, pananampalataya at pagkakaisa. Para sa Diyos Pilipinas, kumatch si Jennifer Gabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 sun.
Samantala, kahit anumang ingay sa paligid, hindi magpapaapekto sa Twin Star Gilbert Estrella ng sixth District ng Pangasinan. Ito'y dahil ang atensyon ng ading ng sixth District ng Pangasinan na si Gilbert Estrella ay nasa sa pagseserbisyo para sa mga kababayan at serbisyo para sa distrito. Sa bawat araw na lumipas, mas lalong pinipili ng tinaguriang O P A ng sixth District Congressional candidate ng Pangasinan na maging ka- kaagapay kasama ng mga kababayan sa distrito. Dagdag ng bagong mukha, bagong pag-asa na si Twin Star Gilbert Estrella, kahit ano pa ang sabihin ng iba, tuloy-tuloy lang ang kanyang paggawa ng tama dahil sa puso ng serbisyo, laging number one ang ika-anim na distrito.
Sun, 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 Sonshine News Blast. D Z R D Sonshine Radio Report.
At para sa huling detalye ng ating balitang regional, Sual Mayor Liseldo Dong Calugay at ang kanyang Executive Assistant sinuspinde ng Ombudsman ng tatlong buwan dahil sa simple misconduct. Ang detalye ng balita mula kay Kaparbien Bergabinya. Kaparbien?
Pinatawan ng tatlong buwang suspensyon na walang bayad si Mayor Liseldo Dong Calugay ng Bayan ng Sual, Pangasinan at ang kanyang executive assistant na si Cheryl Medina matapos mapatunayang nagkasala sa kasong simple misconduct sa inilabas na desisyon ng Office of the Ombudsman. Ang desisyon ay ipinatupad alinsunod sa Rule ten, Section fifty, D one at ng twenty seventeen Revised Rules on Administrative Cases in the Civil Service. Ayon sa Ombudsman, labag sa batas at hindi etika di umano ang naging pag-endorso ni Mayor Calugay sa aplikasyon ni Medina para sa isang provisional fishery privilege sa kabila ng kawalan ng mga kinakailangang dokumento at kawalan ng kwalifikasyon ng aplikante. Kabilang sa mga kakulangan sa uh, aplikasyon ni Medina ang mga sumusunod: Environmental Compliance Certificate, E C C, Certificate of Sustainability mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, Fish Cage Registration mula sa Municipal Agriculture Office. Ang reklamo ay isinampa ng isang residente ng Barangay Poblacion na si Michael Abata noong uh, Nobyembre ng nakaraang taon. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumati si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at
Sun, sun, sunshine.